Hello mga ka-blessing!
Hello! Ayan.
Ang sobrang napagod ako sa biyahe papunta dito sa...
Ano?
Grabe naman!
Napagod, tul- tulog na tulog ka nga eh.
Padre Pio, U P, Katipunan lang yon.
Oh, pagod po siya.
Naglakad talaga ako kanina.
Ah, kaya pala.
Bumaba na yung Army Navy talaga.
<laughs>
Ngayon, nandito tayo sa gyudfood.
Yes.
Actually, first time ko dito, ikaw.
First time ko rin dito, kaya excited na excited ako eh.
O, yun. Taga-U P kami, pero first time namin dito kasi nung panahon namin, mga nineteen twenty-five.
Grabe.
Ah, nineteen twenty-six.
twenty-six naman.
O, nineteen twenty-six.
<laughs>
Wala pa pong ganito dito sa U P.
Yes, sa ano lang tayo kumakain? Kasaa?
Kasaa at saka Cal, yun.
Sa Cal. Sa baba, dun sa ano.
Oo.
Tsaka merong beach house na tinatawag sa may main life.
Doon lang. Oh, medyo mahal na yun, di ba?
Oo, medyo mahal na yun.
Oo.
Pero ito bagong-bago sa atin to, R S, di ba?
Gyudfood. So, first time ko to. Kaya umpisa na natin kasi maaraw na, majinit.
Oo, oo nga. Wala tayong sunblock.
Pero wait, wait, wait,
Majinit, ano?
Let's go! Ay,
Oh.
wait, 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 wait.
ano, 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 ano?
Titignan natin yung skills nyo kung paano magtipid dito kasi taga dito kayo.
Ah, oo. Kasi, oo nga,
So
Oh, sige.
tama.
ganito. Mm.
Kasi pag taga-U P, kailangan marunong ka magtipid.
Yeah. Yes.
Hindi naman sa pagmamayabang ha, kasi may pera naman talaga ako.
Wow!
Wow, kita sa rampa.
<laughs>
Ang daming, ang daming tip sa rampa.
Madami ako na hold up kagabi, ano ba? <laughs> So ganito, kasama ko si Jason and kayo dalawa ni R S.
Okay.
May tag one thousand tayo.
Okey.
Dollars?
Hmm, sige.
Peso lang.
Tigwa one thousand tayo.
<laughs> Soon,
Take one thousand.
Ako, ako na
soon, soon.
O, bigyan mo siya one thousand.
isa.
Sa grupo niyo, grupo ko.
At,
Ah, okay, okay, okay.
So ganito, bibili tayo ng mga pagkain natin all in.
Hmm.
Kung ano, kung ano mabili niyo sa one thousand pesos. Kung sino ang pinakamalaking natipid, yun ang panalo. Kung manalo ang taga-U P o ang mga taga-labas.
Ah, oh. Oh, labas.
Rampadoras.
Ah, sige.
ah, mga ramp up team, U P team.
U P team. Ah, sige, let's go!
O, sige. Ganito ang strategy namin ni Harlene. Ang strategy natin, isipin mo na lang, college ulit tayo.
Mm. Yes. Walang budget.
Oo.
<laughs>
So, wag mo isipin talaga na, na mura, mahal, gano'n. Basta isipin mo, U P ulit tayo, pero kailangan mabusog eh.
Ah. Oh, kailangan, kailangan, oo.
So, yun ang mga kailangan natin isipin.
Anong team kayo? Team U P o Team Rampa?
Oo, tsaka mag-comment din kayo kung nakapunta na kayo dito at anong pwede namin o ano yung masarap na baka hindi namin nakain.
Kung anong masarap.
Tara, samahan nyo kami.
Alright!
Let's go.
Tigil lang ako ng U P U P na yan. Ako tatalunin nyo? Reyna nakatipiran to. Uh, watch out. Team Rampa's gonna win.
Sanay ata kami sa pagtitipid.
Totoo. Hindi ako naliligo. Hello.
<laughs>
Tara na. Dito kasi sa labas, mas mura yung bilihin. Kasi yung renta nila mas mura.
Oo. Mas mahal.
<laughs>
Bagoong rice, so one ninety-five. Fairness.
Good for ilan po itong bagoong rice?
Pwede for sharing.
one ninety-five.
Fairness, ah.
one ninety-five. Ito rin, masarap oh, pork krapaw.
Favorite ko sa Thailand.
Favorite ko sa Thailand eh.
Oh. <laughs>
Favorite ko talaga sa Bangkok. Kaya, alam mo, kahit matalo na tayo, basta makain ko, makain ko yan.
Ano, sa tingin ko nga, bakit ba natin pinahihirapan yung sarili natin?
Gastusin na lang natin. Hindi, pero fini-feature kasi natin yung mga nan-, nanonood na mga mommies para kung meron kayong anak na mag-aaral sa U P, alam niyo kung gaano kamura dito sa U P.
Yes, totoo naman. Or one Sunday morning after nyo magsimba, mag-jogging, dito kayo kumain kasi ang daming mura.
Oo. Food trip. After mag-Padre Pio.
After mag-Padre Pio, kagaya ng ginawa namin kanina. So, ang dami pong pagpipilian talaga. R S, may napili na ba tayo? Ano, may desisyon na tayo?
Oo, doon.
Sizzling. Kasi, ba, ay, meron pa?
Sizzling. Pero meron pa dito. Eto pa, ang dami.
Oh my gosh, hindi pa pala tapos.
Wait lang, madami. Super dami talaga.
Wow. Ikaw, sa tingin mo, ano kakainin nila? Kailangan manalo tayo eh.
Parang feeling ko, tatry ko yung buy one, take one na sizzling burger steak sa Sizzling Master.
Si burger steak. Kasi,
Ganito gagawin natin para makatipid tayo. Samahan mo ako. Manghihingi tayo ng pagkain sa bawat table.
Pwede.
<laughs> Kaya ko magtipid. Tignan mo to. Akin na lang yung natira. <laughs> Dito tayo. Dalawang pork bao, isang uh, siomai.
Siomai tag
Bali, dalawang pork bao po, isang siomai, sa isang hakaw rin po ba?
Yes. Uh, isang hakaw. I do believe na malaki yung bibigay sa atin ni Kuya. Hindi naman niya tayo titipirin.
Tsaka nakakabusog yung pork bao, ah.
Totoo. Hindi naman sa pagmamayabang.
Mm.
Kapitbahay ko si Kuya. <laughs> Kuya, may challenge.
Bali ano po, two hundred ninety po.
Huwag ka munang ano, nagpa- huwag mo muna sabihin, cut mo yun. <laughs> Kuya, ang challenge dito, kailangan makatipid kami pero busog kami.
Yes.
So, ganito gagawin mo. Dagdagan mo. <laughs> Ako nang bahala sa'yo. <laughs> Magkano lahat?
two hundred ninety po.
two hundred ninety. Wala pang drinks na kasama yan.
Wala.
Baka naman pwede makiinom na lang ng tubig. <laughs>
So, para makatipid, dito tayo sa Sizzling Master.
Sizzling Master. Okay.
Yeah.
So, ito na yung choice namin, Sizzling Master.
Hello po.
Kasi parang sulit na sulit. Buy one, take one. one hundred pesos?
fifty pesos lang lumalabas kada ano.
Oh my gosh.
So, may burger steak ka na, meron pang mais, meron pang carrots, tsaka green peas.
Green peas. Hindi tayo sa buy one, take one.
Doon nga kami sa mura kasi kailangan pagkasyahin to.
Challenge to eh. Oo.
Oo.
Maraming kumakain dito sa inyo.
Unless ililibre mo kami nitong isa.
Pwede.
Ililibre mo ako nito.
<laughs>
Pag nilibre mo ako, kasama rin sa challenge.
Yes.
O, yun ako, buy one, take one.
Galing, di ba? Super sulit.
O yan, Harlene, may nine hundred pa tayo.
Ayan. So, may inumin na lang.
May nine hundred pa kami.
Inumin na lang. Ay!
O, ito na, ito yung ulam. Ito yung kakainin natin.
Wow! <laughs>
Kaso nakagatan na. Parang apple.
Kailangan ba, baka pa, ang sosyal, walang ganyan nung time natin, di ba?
Parang logo ng apple yan. Mm-mm. Alam mo, nung time namin, walang ganito.
Oh, ganun. Psst, psst.
Isisigaw lang.
<laughs>
Sabi, order mo ito na.
Okay.
Titignan natin kung gaano sila nagtitipid. Nakakaawa kasi gutumin pa naman yung dalawa na yun. <laughs> I-distract ko sila. Hello. Sasabihin ko kunwari ito na lang ang pera namin. Ha! Let's go. May one hundred fifty pa kami.
Wow!
Ano daw?
May, may one hundred fifty pa kami, sabi niya.
Laki na gastos nila.
Naniniwala sila one hundred fifty na yung pera namin. Hindi nila alam. six fifty pa. <laughs> Let's go! Go! <laughs> Napaka-competitive nila. Pero syempre hindi naman tayo papatalo. Laing rice. Because I do believe laing is the best policy. <laughs> Corned beef. For take out yun, miss.
May add pa po kayo? Wala.
Ikaw, may gusto ka ba? Lilibre kita. <laughs> Ano, wala na. Corned beef tsaka laing, di ba?
Regular price po. one fifty-five na lang po.
So, ito na. From six fifty, one fifty pa yung mababawas.
Tanungin ko, tanungin ko. Ano yung order nila? Isang laing, eighty. Saan yung corned beef? Isang eighty, isang seventy-five.
Laing, eighty cents.
Mas mura pa rin tayo.
Ay, uy, panalo.
Ito yung atin. O, ito yung atin.
Tsaka isang water na maliit.
Dalawang water, yung maliit lang.
Ah, dalawa na maliit.
So, magkano? forty.
forty.
So, ang nagastos natin, one forty.
one forty.
O, di ba? Ito yung ating Pinoy Burger Steak.
Winner. The winner meal.
Okay.
Ayan.
Ipe-present namin ni Harlene kung ano yung mga nakuha namin. Okay.
Okay. Ito naman, kitang-kita ninyo. Mukhang napakasarap sa itsura pa lang. one hundred pesos, hindi isa. Kung hindi one hundred, dalawa na po siya. Buy one, take one kasi siya.
So, lumalabas fifty pesos lang to each.
Yes. Yes.
Pinoy burger steak. Tingnan nyo naman, guys.
Yes.
Java rice, may vegetables, burger, tsaka ang daming gravy.
Gulay.
Sinabi ko damihan ng gravy.
Yes, kasi
So, yung one thousand, may nine hundred pa kami.
nine hundred pa. Bumili kami ng tubig. Siyempre.
twenty pesos.
twenty pesos.
Kumbaga, ang kinain ko, seventy. Ang kinain niya, seventy.
Oo nga, no. seventy seventy. My gosh, parang estudyante ka talaga.
So, bumili ako syempre ng dessert.
Mm.
Siyempre para sosyal.
May dessert tayo.
Thank you.
Itong dessert, thirty-eight, yan, thirty-five.
Wow, so seventy-three.
Oo. Guys, ang daming barya.
Tingnan natin, ah. O, diba?
Pahawak nga, beb.
O, sige.
Oh, yan, oh.
Ang dami. Oh my gosh!
Oh, so ang dami namin tira.
Ewan ko lang, ah, kasi I'm sure busog na busog tayo dito.
Guys. Ayan na, oh.
eighty, eight,
O, kami na.
Teka lang! Nagmamadali!
eighty-five, six, seven, eighty-eight, eighty-nine.
Tingnan natin kung magkano tira sa kanila. Magkano to?
Ewan ko sa'yo, ilan yan? <laughs> seven eighty-nine.
Seven. seven eighty-nine. So, kung magkano man yung, eto, hindi ko na alam eksakto, pero ganun.
Busog na busog na kami niyan, I'm sure.
Meron akong tirang seven hundred eighty-nine na ientrega ko na sa kasera namin.
eighty-nine.
Ito yung mga pinamili namin. Hindi sa pagmamayabang. May nine hundred pa kami.
What?
Hiningi lang kasi namin ito lahat. So, meron kaming hakao for one hundred twenty pesos.
Pwede na yun. Hanggang two meal na.
seventy pesos sa siomai. Tapos yung siopaw namin is one hundred pesos. Yung aking uh, laing with rice na student is for only eighty pesos.
Yes.
Surprise!
Yes.
Corned beef with egg for seventy-five. Meron pa kaming water na...
Kasi meron, sil-, meron pa silang glass with ice.
Yes, kasi hindi malamig yung ano yung tubig na nabili namin. So binigyan lang kami ng ice for free. Yun lang yung pagyayabang ko.
So, magkano yung tubig?
thirty pesos yung tubig. Kasi hanggang bukas pa ito ng hapon. So ganun kami katipid.
So, magkano sukli nyo?
So sukli namin is meron pa kaming one, two, three, four, five, six, seven.
Mali ata ako ng kinampihan.
Sorry. Meron pa kaming four hundred fifty, sixty, seventy, eighty, ninety-five.
seven ninety-five.
Magkano?
ninety-five.
four hundred ninety-five.
four hundred ninety-five.
Actually, maganda ito kasi nakita natin na diverse. Some people, ang baon kasi one hundred pesos lang, pwede na kayo mag-survive.
True.
Pwede rin kayo mag-splurge ng konti kasi parang lumalabas five hundred sila. So, tig two fifty. Meron ng dim sum, meron pang rice, meron pang water na medyo malaki than ours, at meron din silang yelo.
Oo. Yellow.
So, maganda yan kasi makikita nyo talaga na kahit ang budget mo lang less than one hundred, meron mapupuntahan.
Yes. Okay, mga ka-blessing.
Okay, so kain na tayo. Mga ka-blessing, pat syempre pag ako kumakain parate, kahit ano, nilalagyan ko nito.
Totoo yan.
Grabe.
Ever since.
Galing, galing Thailand to.
Nakakagana eh.
So, oh, first time ni Harlene kanina.
Endorse mo naman yan.
So, ito yung parati kong nilalagay sa mga pagkain ko. Hindi ko po to binibenta, hindi po ako reseller, ha.
<laughs>
In fact, hino-hoard ko pa to. Pero, promise, nilalagyan ko yung soup, rice, noodles, kahit ano. Minsan nga, pati mga fruit salad, nilalagyan ko nito.
Grabe. Parang cheese lang kung ganunin niya eh, no?
Thailand. Sa Thailand. Gusto mo ba?
Actually, mga ka-blessing,
Sige.
Konti.
Konti lang.
pag pumunta kayo ng Thailand, meron naman malaking picture ni R S doon.
Okay, thank you. Yahoo! Wow!
At meron twist at may challenge.
Good food.
Magpapalit tayo ng pagkain. Yun ang ano.
Wow.
So, ano yung nabili, ipapalit.
Oo.
Ito ba ito? Ito, tingnan natin kung anong sound nito.
May sound.
O, tingnan natin ha. Kaya.
Kung sino ang pinakamalaking natipid, yun ang panalo. Because I do believe flying is the best policy.
Very thankful. Sinave mo ko sa earthquake, <laughs> di ba? Kakulay na.
O, kita mo. O, laro tayo taguan ha. O,
Ay, very camouflage.